Mga ka-sports, mainit na balita sa mundo ng Gilas Pilipinas. Dalawang kilalang players ang hindi na isinama ni Coach Tim Cone sa kanyang Final 12 roster, sina Japeth Aguilar at Jamie Malonzo. Pero huwag kayong mag-alala dahil may mga bagong pinalit, kabilang na si QMB at Francis Lopez, pati na rin si Ange Kouame. At sa pangalawang bahagi ng video na ito, alamin natin kung sino ang NBA prospect na makakasama daw ni Kai Sotto ayon kay Homer Sayson. Posible bang si Prince Carino? Kaya siguraduhin niyong tapusin ang video na ito dahil grabe ang mga updates na ito sa Gilas Pilipinas. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin natin ang unang baklas ng player sa Final 12 ni Coach Tim Cone. Walang iba si Japeth Aguilar. Ayon sa mga sports insiders, retired na po si Japeth mula sa international play. Isa siya sa mga pinakamatagal at pinakamaaasahang big man ng Gilas mula noon. Pero sa kanyang edad at kondisyon niya ngayon, napagdesisyonan daw ng coaching staff na bigyan ng pagkakataon ang mas batang big man na si QMB or mas kilala nating Quentin Millora Brown. Si QMB ay isang 6'10" forward na may kombinasyon ng laki at mobility, kaya swak na swak sa sistema ni Coach Tim Cone na gustong mas mabilis ang depensa at rotation. Kaya kahit masakit, kailangan ng magpahinga ni Japeth at magbigay daan sa bagong henerasyon. Kasunod naman ni Japeth ay si Jamie Malonzo rin ay hindi na po kasama sa Final 12. Ito raw mga ka-sports dahil sa mga ilang rason. Una, wala na siyang contract sa Barangay Ginebra, kung saan ay siya naging key player sa ilalim ni Coach Tim Cone. Pangalawa, wala na rin siyang kontrata sa Japan B-League, kaya medyo naging uncertain ang kanyang playing status. At pangatlo, ayon sa ilang insiders, hindi na rin siya kasing athletic tulad ng dati matapos ang ilang injury setbacks. At dahil dyan, mga ka-sports, napagpasyahan ni Coach Tim Cone na ipalit ang batang high flyer na rumor ngayon na si Francis Lebron Lopez. Isang player na kilala sa explosiveness, depensa at energy sa court. Sa mga di pa po nakakakilala, si Francis Lopez ay isa sa mga rising stars ngayon ng Philippine basketball. Kilala siya bilang isang versatile player, kayang dumepensa o umatake at magbigay ng energy sa kahit anong lineup. At sa sistema ni Coach Tim, malaking tulong ang athleticism ni Lopez para makasabay sa mga mas malalakas at mas mabilis na kalaban sa FIBA level. Isa pa, habang bata pa po si Lopez, unti-unti niyang hinahasa ang kanyang skills para maging future star ng ating national team na Gilas Pilipinas. Ngayon naman mga ka-sports, punta tayo sa pangalawang topic. Ayon sa sinabi ni Homer Sayson na bagong NBA prospect daw na makakasama daw ni Kai Sotto, walang iba si Prince Carino. Ayon kay Homer, si Prince Carino ay isang 6'9" Phil-Am prospect na kasalukuyang nasa ilalim ng Wasserman Group, isang ahensya na humahawak sa maraming NBA at international players. Si Carino raw ay may NBA caliber size at skill set, kaya tinitignan siyang isa sa mga susunod na Pinoy na pwedeng sumunod sa yapak ni Kai Sotto. At kung sakaling mapabilang siya sa Gilas, makikita natin ang bagong dynamic duo sa ilalim Si Kai Sotto ang 7'3" tower ng Pilipinas at Prince Carino, ang young prospect na may speed, shooting touch at basketball IQ. Ngayon mga ka-sports, makikita natin na unti-unting binabago ni Coach Tim Cone ang direksyon ng Gilas. Habang may mga veteranong umalis, dumarating naman ang bagong henerasyon na players tulad nila QMB, Francis Lopez at soon si Prince Carino. Ito ay bahagi ng long-term plan ng Gilas Pilipinas na magkaroon po ng mas batang lineup, mas athletic at mas international style ang kanilang laro. Kung tuloy-tuloy ang development din na kay Lopez at Carino, pati na rin si QMB, posibleng sila na ang magdadala ng bandera ng ating inang bayan sa susunod po na dekada. Kaya kayo mga ka-sports, ano po ang masasabi nyo sa lineup na ito? Sang-ayon ba kayo sa naging desisyon ni Coach Tim Cone na tanggalin sina Japeth Aguilar at Jamie Malonzo? At sa tingin ninyo, maging effective bang duo sina Kai Sotto at Prince Carino para sa bagong Gilas Pilipinas soon? I-comment mo po sa baba ang iyong opinion. At huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para sa tuloy-tuloy na Gilas Pilipinas news at analysis. So paano? Ingat po kayo.